Suspect naman sa pagpatay sa babaeng online seller sa Tagum, naaresto nga ng mga pulis, na-recover pa ito, nakunan pa ito ng 45 baril o caliber 45 na baril. Detalye ng balita mula sa Aksyon Radyo Davao. Jun Soter, may buntag.
Maayong buntag usab, Kuyang Angel. Patay ang 26 anyos na online seller na si Sinin Gilyangarin matapos pagbabarilin sa loob ng kanyang apartment sa Purok 28-A, Kawayanan, Barangay Madaom, Tagum City, Davao del Norte, pasado alas 2 na madaling araw, Hulyo 16. Ayon sa investigasyon ng Davao del Norte Police Provincial Office, personal na galit at selos ang tinitingnang motibo sa krimen. Kwento ng mga kapitbahay, narinig nilang nagtatalo ang biktima at isang lalaki na pilit pumasok sa kanyang apartment bago ang insidente. Ilang sandali pa, sinipa ng lalaki ang pinto at tatlong putok ng baril ang narinig dahilan ng agarang pagkamatay ng biktima. Sa inilunsad na hot pursuit operation ng mga pulis, agad na naaresto ang suspek na si Judith Gloria, 49 anyos, residente ng Barangay Apokon, Tagum City, sa Purok Dugso, Barangay San Pedro, Panabo City. Kahapon ng tanghali, na-recover mula sa kanya ang isang kalibre 45 na baril na walang serial number at tatlong malaking pakete sa hinihinalang shabu at tumitimbang ng 60 grams at nagkakahalaga ng humigit kumulang 360,000. Kasalukuyan nasa kustodiya ng Panabo City Police Station ang suspek habang inihanda na ang kasong isasampa laban sa kanya. Ito si June Soter para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jun Soter.